Mga sintomas ng walang pera. Una, pananakit ng ulo. Okay? Headache. Mainit ang ulo, madaling magalit. Okay? Number two, pananakit ng kalamnan at kasukasuan. At dahil doon, hindi na halos lumalabas ng bahay. Bakit? Kasi natatakot siya na baka singilin rin siya ng kanyang mga inutangan. Next, matamlay. Na kahit gaano pa karami ng multivitamins ang ininom mo, pero wala pa rin effect sa'yo, hindi pa rin tumatalab sa'yo, hindi ka pa rin nai-energize, kasi nga wala kang pera. Pangatlong sintomas, kapag walang pera yung isang tao ay hirap sa paghinga. Okay? Wala naman siyang bad cholesterol sa kanyang puso or sa kanyang mga artery, pero pag walang pera, talagang naninikip ang dibdib at saka hindi mapakali. Hindi mapakali dahil merong mga paparating na mga parcel pero wala pang perang pambayad. Okay. Number four, hindi makatulog. Okay. At dahil doon, nahihilo palagi at nanlalabo ang paningin. Panglima, wala palagi sa sarili or absent-minded. Okay? Nababalisa at saka hindi nakakausap ng maayos. Pang